Mm, oh. Practice, practice. Practice, practice. Oh, tetestingin din? Ayan. Ayan.
Ganda na ng ano, harap ng manibela.
Bakit, bakit pag sa, bakit pag sa umaga sira yung ano?
Lakas naman ah. Lakas na eh. Malakas.
Oo nga, bakit sa umaga sira yan?
An ano nga yan eh? Tatalon niya na si Gulayat eh.
Nangangilala nga. Nangingilala nga yan sa pangumaga.
Nangingilala. Pag sa pangumaga, ayaw magamit, sira. Tara guys.
Ano yan? Ah, naglalambing.
Ay.
Ah, nangangamuan. Ito amo.
Ay. <laughs> Ang gar eh. Tataka si Omeng pag
Eh, pogi kasi yung driver.
pag napanood niya to, sasabihin, ah, ang gara umaandar ah. Hindi umaandar yun ah.
Takot na kay Ume. Takot.
Eh, wala eh.
Tama kay Ume, mag mag-bismas kasi yan. <laughs> Mag-bismas kay Ume. Bismas yan.
Bu busit. <laughs> Arego. Arego.
Si Robocop.
Kaya man mandar na eh sa umaga, sira. Pero sa gabi, buo pala to. Ayun na, na-testing. Ah, okay. Ayun na. Okay. Ah. Ayan na.